Yon, good morning mga Kurt. So magandang araw na naman sa inyong lahat. And for today's vlog, kasama namin si Inang at kami ay mag road trip na lang. Pupunta kami sa Olongapo City, dadalawan namin yung isa naming uh, kapatid, si Bossing T V yan. Dumaan muna kami dito sa Sorpresa. Uh, meron naman kaming pasalubong doon sa kanila. Yan. Yan, nabili mo?
Buko pie.
Buko pa yan. Ito yung talaga binabalik-balikan namin dito sa ano eh. Sa Baliwag. Sorpresa ang pangalan ng shop. So ayun, kita-kita tayo doon. On the way na kami. Time check is ten o'clock. Ayan, sinundo pa namin si Master Enzo sa school.
Say hi, Enzo.
Say hi to vlog, Enzo! Yun. Okay, kita-kita tayo mga ka-Earth. So yun mga ka-Earth, uh, after kulang-kulang two hours, nandito na kami sa S C T E X. Kapapasok lang namin na S C T E X. On the way na kami dyan sa Olongapo. Ano? Makikita na naman natin yung magandang tanawin dito. Mountains! So, tingnan mo yung mountains ah. Toll gate.
Ito sa'yo. Camera to.
Ayos ka ba dyan, mother? Okay lang bibiyahin natin?
Ah.
Ah, okay lang. Okay lang si mother.
Yung
Ganda ng bundok, so.
mountain.
Relax na relax si Mother ah. Mother.
Siyempre, pati
Ah. Trip no. Ganda ng daan lang no. Maluwag. Ganda yung tanawin no. Verde.
Green na green
Green na green no. Di lagi tayo mamamasyal dito. Ha?
Kahit paminsan-minsan lang yan,
Papasyal lang yan no. Sakto, darating tayo doon mga bago mag twelve thirty, tanghalian na. Magagayak daw si Utol ng ano yan? Sinigang na baboy na may gabi. Tsaka yung yellow pin tuna inihaw. Nakakagutom, no?
Sakto yun, gutom na tayo pagdating doon. Time check, twelve oh five. Ang tanghali. Subic, twelve kilometers. twelve kilometers na naman. Subic na tayo. two kilometer toll plaza. So, exit na tayo.
Hindi na naman nagbabago yung bundok, ganyan din yun. Mga
<laughs> Ano ba ang in-expect kong pagbabago sa bundok?
ala, ay, ganun din.
Patag na sana, ano?
Hindi naman patag.
<laughs>
Yung mga puno, ganun din.
Nung nakaraan kasi, dito kami din dumaan, nung nag-ano kami. Ilang years ago na yun, ma? Nagmurong Bataan tayo. Three years?
twenty twenty-two.
Two years ago, no?
Years.
Two years ago, nagmurong Bataan, dito rin kami dumaan. Kaya lang di yata summer nun, no?
Summer din.
April din.
April or May, parang ganun. Mountains, the mountain of big
Here.
Yeah.
Look. Three. Here.
Yeah.
Two. Two.
Tall mountain.
Three. E. Mommy. Here.
Yeah.
So yun, ang bilis lang ng biyahe namin. Parang ten minutes from Hermosa, Bataan. Subic. Subic na po.
Diretso pa din. Na ano pa. Ano pa yun? Go, go, di, go.
Go.
Go!
Go!
Go.
Go daw, sabi ni Enzo. Magkano yung toll fee nun, Mio? Ano lang?
forty.
Parang walang one hundred, no?
six hundred plus kanina. Parang almost one hundred.
Yun, so.
Gray, gray. It's good. Mountains, mountains.
Eh, tunnel. So, so.
So, tunnel. In front.
Tunnel.
Tunnel. There's tunnel.
Tunnel. Ako ka, di ba ako naka.
Oh, matay.
Hey.
Oh, door.
Ah, kanan.
Doon tayo na. Simple, simple kay Ian yung Olongapo.
Wait lang. Diretso tapos?
Diretso lang kayo, galing kayo sa S C T E X, no?
Mm.
Diretso lang, diretso.
Mm. Ah.
Paglagpas niyo dyan sa may parang rotonda na yan, yung bago dumating ng tulay, kakanan kayo, palabas na yun.
Kanan. Okay. Sige.
Ito yung industrial park, di ba? May makikita ka na susunod na traffic light dyan sa may ano, kumanan kayo bago magtulay.
Bag bago mag-traffic light.
Bago mag Pag nagkaroon sa ano, diretso kayo dyan sa may rotonda ng ano, Arnold, di ba sa may kantinahan?
Oo, oo.
Diretso kayo dyan.
O, tapos kakanan na.
Gumilid na kayo bago kayo dumating sa tulay sa gilid. Kakanan kayo.
Ito, ito nga, ito.
O, yan na.
fourteen.
O, tapos kanan.
Ito na siya.
Paglabas nyo ng, lalabas, palabas na yun ng gate, diretso kayo.
Mm.
Pagdating ng Gordon Avenue, kumanan kayo.
Kanan ulit.
Dire-diretso rito yun sa may sinabi ni Boss. Paglabas nyo ng tulay, pangalawang kanto lang, andyan yun, ha?
Okay, sige. Salamat.
Okay, sige. Tawag ka na lang ulit pag ano.
Okay.
Alam mo na.
Diretso daw, tapos kanan ulit. Diretso.
Kaliwa.
Kanan. Diretso.
Diretso lang.
Oo.
Loob to me.
Ha?
Loob na to, dito tayo sa kaliwa.
Family yun, Lola, Lola, family, Lolo, family, ha?
So, ayun, after twenty minutes, nakarating na kami dito sa bahay ni Utol. Dito sa Olongapo. Ayun. Eh, si Utol, oh. Bossing T V, yan. Support natin yung kanyang vlog. Bossing T V. Ayan, dito na.
Ah, support lang, ha?
Ayan.
Ay,
Popost ko dito sa screen yung kanyang channel.
Bossing T V.
Ayan, ayan yung apo niya.
Thank you, thank you.
Dito kami sa bahay niyang ang cute. Ayan, oh. Ayan, nagmamahinga na si Mother, si Maan, ayan, oh. Ito yung sinasabi kong hinanda niya, oh. Yung yellow pin tuna grilled. Siyempre, sausawan, oh.
Eh, hindi na ako nakabili ng pinapabili ni Papa.
Nakakapagod ka ba sa biyahe? Hindi naman. Paupo ka lang, eh.
Oh, masakit, masakit eh. Masakit din umupo.
<laughs> Ayan, pamangkin ko si Amy. Siyempre, si Missus saka si Master Enzo. Ayan, si Doña Carlota ay nagpe-prepare ng aming food. Meron pa raw siya pinrepare na sinigang na baboy with gabi. Ayun.
Ikaw muna, ayaw mo lang kasi ang bibiglayin para hindi masa.
So, pahinga lamang kami konti. Tapos, habang nagpe-prepare, tapos kakain na kami.
Family, Lolo, family, Lola is there, Lola.
Alright? So, ayun, nakapag-prepare na yung hipag ko, si Doña Carlota. Sinigang na baboy with gabi, oh.
Ay, ikaw yung request mo kay
Ayan, sarap. Kain na lang.
Inaayos pa niya.
Nauna na pala si Enzo. Soup? Kaya ka soup?
Soup, so?
Hindi ka na, sama kay Lolo.
Like?
Ayaw ko sali sa mong ano yung pilitin.
Huwag na kung ayaw, kakalimulo.
Mag magulo lang.
Kasabayan pa niya siya, partneran pa niya siya.
Nako.
Sabi niya nga, ano nga daw si Akio eh.
Ano?
Maingay.
Noisy daw.
Noise ba? Noise?
<laughs>
Nagulat siya. Akala mo, ikaw lang ha.
Teka, tatlo kami si Mike.
Wow! Mommy's break!
Father, Father of the Son, Holy Spirit, Amen. Lord, uh, thank you po unang-una sa pagliligtas sa aming biyahe. Nakarating kami ng safe dito sa hotel ko. Bless niyo po ang aming pagkain at maging kalakasan po namin katawan. Maraming pasalamat sa lahat ng biyaya, Lord. Thank you po. Amen.
Dong, paabot nga ng isang binder.
Oh, sando kami si Inang kung Hindi, ayos lang yan.
Parang malayo ata yan.
Ang lilit din plato nyo para sa amin. <laughs>
Ayun, malaki oh.
Ayun, may malaki. Lagayan ng ano yan. Lagyan mo silang muna ng ulam.
Dapat piliin ang
Ano suminang? Liempo?
Ang ano niya, yung laman, ipilihan mo siya para maano niya.
Ayun, the best, oh.
Ayan yung platito.
Grilled na tuna, oh.
Ba't hindi sumama din sila kay Sala? May pasok?
Hindi, sasama naman.
Ha? Hindi mo sasamahan si
Tsaka hindi kakasya. <laughs>
Hindi kasya pati.
Bet eighty-eight has over one thousand five hundred games.
Tikman natin yung soup.
Secure and fast gameplays. Meron pang play for fun option to try all the games. Ibang swerte to. Bet eighty-eight dot P H.
Sinigang na sinigang, oh.
Agaw pansin ang Confident Glow.
Gandang araw.
Yan sinigang ba?
Grabe.
Bagong buhos.
Top Skin Vitamin.
Salamat, salamat. Bye-bye.
So ayun, kami ay magpapaalam na at kami ay uh, nagpapasalamat sa bahay na aming kinainan, ayan, sa aming sponsor, ayan, sa aming host. <laughs> Thank you, thank you very much.
Ayaw niya na, uwi daw siya pag iniwan daw siya.
Ayaw mo iwan dito, La?
Naiiwan na yata si Inang dito eh.
May pamasahe naman ako ah.
Ay, grabe ka. Ayaw mo maiwan dito.
Ah, pupunta tayo nang iihi?
Ayaw mo uwi.
Chinelas sinasama. Ayaw.
Eh, madilim na oh, madilim sa labas. Ang bilis ng oras.
Naku, pagbakasyon mabilis oh.
Hmm. Bukas pala yan.
Hindi mo ba inalak?
Hindi ko kanina.
Hindi talaga sumasama isang pinto niyan. Isang pinto
Hindi dapat ilalak na gano'n, na manual. Ah. So ayan, si Utol, no? Tol, uwi na kami. Maraming salamat. Hanggang sa ulit. Ah.
Ah, kasi hindi pa sanay si Tito.
Ingat, ingat.